Ayan, ah, magandang gabi mga idol. Ah, bali ngayon mga idol ay ah, pupunta kami ngayon mga idol sa dagat. Susubukan namin mga idol mang-ilaw ngayon kung mayroon kami makuha doon, mayroon kami mahuli. Kung ano makikita namin doon na pwedeng uh, pangulam mga idol, kukunin namin. Haharbisin na namin mga idol. Ayan. So mamaya na lang ulit mga idol, no? Kasi naglalakad pa kami mga idol. Papunta pa lang kami doon. Lakad lang. Bali kasama ko nga pala mga idol yung dalawa kong anak. Yung dalawang barako ko mga idol. Ah, nauna na sila mga idol. Ayan sila mga idol, oh. So mamaya na lang mga idol. Nauna na sila mga idol. Yun, dumaan pa mga idol sa ano, pandisalan mga idol. Sana all may pandesal. Ayan mga idol, oh. Dumaan pa kami, nagano kami pandesal mga idol. Yung anak ko, mahilig sa pandesal to eh. Oh. Yan, ah, uh, hinihintay pa namin mga idol. Mamaya na lang ulit mga idol, oh. Yun mga idol. May, nahiya pa yung ano, nahiya pa yung bumibili mga idol, oh. Tara, tara. Dito na kami mga idol. Sa uh, spot. Kasi yung likod nito mga idol, ilog.
Tunay na magkalaban.
Pero bago kami lulusong ay uh, kakain muna kami ng pandesal. Ayan mga idol. Mmm.
Unang kagat, first bite.
Sarap.
<laughs> Ayun pa, unang kagat, first bite. <laughs>
Ang sarap, mga idol.
Mmm.
Sa unang agad, tinapay agad.
Mmm.
Oh. Mamaya na lang ulit mga idol. Putol-putol lang yung video natin kasi pag mahaba, manawa yung ano mga idol, manood. Kayo, manawa ba kayo manood pag mahaba? Kaya putol-putulin na natin para medyo maiksi lang.
Siyempre. Matik na yan, mga ka-first bite.
Malabo mga idol. Di makita ang isda. Yan ang malabo.
Sino mga kaya? Ay, wala. Nakatak.
Aray.
Wala. Ay, sa pool.
Ay, tinamaan oh.
Sa pool. Nga. Ay, nalagikot-ikot oh.
Andyan. Uy, uy, may tinamaan.
Yan, sabi. Native.
Hindi. Gloria.
Sabi ko sa'yo dyan, dalapad eh.
Laki. May tinamaan. Oo, may tinamaan mga idol.
Chamba.
May tinamaan. Tirang paano lang. Tirang pakuan lang.
Bahala na.
Oo, dyan, lagay muna natin dyan. Laki mga idol.
Sabi, Paliski. Sabi ko, sabi ko sa'yo, lalaki.
Laki oh.
Lalapad eh.
Laki mga idol.
Diba?
Yun oh.
Sabi sa'yo, lalapad. Kikinis.
Oh.
Ay, tinamaan pala nun.
Laki. Laki mga idol oh.
Ang lalapad no.
Oh. Hmm.
Sabi ko sa'yo. Hindi ko inaasahan.
Yun mga idol. May nahuli mga idol. <laughs> Ayun. Tirang bahala na naman yan mga idol. Ayun mga idol. Tirang bahala na naman. <laughs> Yun. Tirang bahala na naman oh.
Hmm?
Baka yan yung napakan mo, yung isda na yan.
Oo.
Kasi mga idol, dinira niya mga idol, ano, tirang bahala mga idol.
Kaya kinapa ko eh.
Kasi malabo yung tubig. Ngayon, nawala yung ano, nawala yung bala, hinanap-hanap niya.
Bahala.
Parang kinakahig-kahig ng paa niya mga idol. Hindi niya alam na may huli pala. Inapakan niya, nagulat siya. Kaya ito, ayan mga idol oh. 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 Huwag na natin itotok. Yan. Yan mga idol. So ayan mga idol no. Uh, bali, uwi na lang kami mga idol kasi malabo yung tubig mga idol. Yung dagat malabo mga idol. Di makita yung isda. Kaya uwi na lang kami. Pero nakahuli kami dalawa mga idol. Mga tirang bahala lang ba. So ayun, na uh, upload na lang namin to mga idol. Upload na lang namin to. Importante, mayroon may upload mga idol. At nalaman nyo rin na ano, ganito sitwasyon. So hanggang dito lang mga idol. Ah, maraming salamat sa walang sawang suporta mga idol. Paki-like, share and subscribe mga idol. God bless po sa inyo lahat.